Yo, tapon na naman, eh, kabakers nyo. Up, up, up. Teka lang. Okay. Abante! Shout out, good afternoon. Tapon na naman kami, mga kabakers. Ayan na ang truck. Tapon na kami sa aming dump site. Ayan o, mga kabakers, oh. Dito kami nagtatapon ngayon. Yo. Inaatras na ng aking driver. Ayan naman yung aming bagong bako. Lowball. Lowball yan, mga kabakers. Shout out sa inyong lahat dyan. Saan man sulok ng mundo na may Pilipino. Dito kami nagtatapon. Ayan, oh. Ayan na, oh. Ang lapad na natapunan namin. Matalim to dati, mga kabakers. Ngayon, mataas na siya. Oh. Ayan, oh. Yan ang buhay construction ni Kabakers. Shout out sa inyong lahat. Saan man sulok ng mundo. May Pilipino. Ayan na. Eh, dinadumping na ang truck. Yan, nakadumping na siya. Okay. Okay, sasakay na tayo, mga kabakers. Hop, hop, hop. Abante. Abante, si Kaswerte. Ayan si Kaswerte, ang aking driver. Hindi kita. Ayan.
What's up?
Biyahe na naman. Hop. Yeah. <clears throat> Yan ang aming pinagtatapunan. <coughs> Oh, may kambing, oh.
Oh, dyan nga sa loob, pwede si Odysseus.
Ay nga, sabi ko sa kanya kanina. Okay. Ayan. Ayan na, ayan na. Malapit na rin matapos ang aming ginagawa. Ayan, oh. Ayan. Yan ang isa. Ayan, oh. Malapit na matapos. Malapit na siya matapos, oh. Ayun, yung aming ginagawa dati, matatapos na. Ayun, oh. Yan. Ayun. Yan ang aming ginagawa. Subdivision sa Woodridge yan, mga kabakers ko. Ayan ang guard house. Okay.
Mga kabakers. Okay, bye-bye muna.